Yan. Good, good noon mga master. Alauna ng hapon. Nandito tayo sa ilog mga master. Dito lang sa amin. Palipas oras tayo dito. Mag-adjing pa rin. Para yung gamit natin, 2.5 na ano, jig head. Tapos Burking Polaris na 50 mm. Try natin maghagis-hagis dito mga master. Init. Sunod pala tayo ng gloves. Kasi medyo mainit. Gloves pala tayo dito. Alam mo, nakalimutan ko na. Basura nga lang dito mga master. Daming basura. Pwesto. Ayan mga master. Ay. Putol. Oh. Dala ko putol. Strike mga master. Yan no. Pugi oh. <laughs> First fish natin, bugi oh. Yan mga master. Oops. Release natin ito. Yan mga master. Release natin. Liit. Yun. Strike mga master, fish on. Yan. Nagkitok lang pala. Yan no.
Ayan. Keep natin ito mga master, pamimigay natin. Ayan sila kanina eh. Ang dami nila. Strike mga master. Yun. Talakitok pa rin. Same size din to. Yan oh. Na, hinahabol pa. Dami. Dami nila mga master. <laughs> Hagis ulit mga master. Meron pa yan. Bilis ako. Ayun, sinalo mga master. Ayan. Fish on, sinalo kagad. Gutom na gutom ah. Gutom talaga yung talakitok mga master. Kakahagis ko lang. <laughs> Kakalapag pa lang lure natin, sinalo kagad. Iyan no. Pamimigay natin ito mga master. Kakatulong pa tayo. May kahoy. Fish on mga master. <laughs> Ayun nun, dami yun. Tatalo na ng mga master. Ang dami nila. Ayan no. Strike mga master. Ayan. Dali rin. Dali rin bugaong. <laughs> Dali yung bugaong. Release natin. Dali yung bugaong. Talakitok yung target natin. Liit. Yan. Strike mga master yun, no? Hey! <laughs> Dito tumama sa leader line, kala niya pagkain mga master. Yun, no? <laughs> Ayun. <laughs> Strike mga master. Yan. Fish on mga master. Ano to? Fish on.
Ay, ay. Ano nga siya? Archer. Archer fish mga master, oh. <laughs> Yan, oh. Archer fish mga master. Yan. Release natin. Bye-bye. Mukhang maliit lang. Strike mga master yan. <laughs> Bugaong. Dali ka rin. Kanina ka pa. Strike, strike. Bugaong lang. Wala pang talakitok mga master. Ulit. Go. Baik, sudah. Dangugan. Pati matula na din. <laughs> Dapat na.